Update tayo, update. Update natin. Yun. Mga ka-RB. Makapag ano na tayo, railing na. Hinihintay na lang natin yung 1 by 1 para sa design. Nakapag-skim coat na rin sila. Tapos yung mga pintuan. Ay, mga ka-RB, ito pala, oh. Etong mga tubular na to, mga ka-RB. Saka to, itong mga railing natin. Saka yun, yung sa terrace natin. Yung railing din. Ayan. Yan yung ginamit natin sa slab. Yan yung ginamit natin dito sa pinantukod natin. Di ba, nakita nyo, mga ka-RB? Una, ito muna ginanyan natin. Tapos, nilipat natin dito ngayon sa kabilang part. Tapos ngayon, nilipat na natin sa bubong, sa railing. May sobra pa tayo para sa gate. Pwede pa sa gate, mga ka-RB. So, bali, ganun katipid yung ginawa natin sa tubular. Sabi nila, bakit ang daming gano eh, bakit tubular daw ginamit ko, masyadong magastos. Hindi nila alam, sobrang laki ng tinipid. Isipin mo, nagamit pa natin dito sa railing, tapos sa bubong, saka mga railing, saka may gate, mga lalagyan pa natin ng gate. Eh yung coco lumber, pag yung coco lumber yung ginamit natin sa pantukod dito, marami yan, magagastos. Ang laki ng ano, ang laki ng magagastos. Eh samantalang sa tubular, medyo parehas lang naman sila ng presyo, pero nagamit pa natin siya pang bubong, para dito, o di ba, pang gate. Na mga ka-RB, update tayo. Nakakapag-tiles na tayo sa flooring, CR. Ito, garahe na to. Ayun o. May railing na o. Ayun o. Saka yun yung bubong o. Napakadami ng halo. Saan kaya nilalagay ito? Ah, nagtatapal dito. Palitado pala. Kasi malalim. Nagbakbakan ng tiles.